Grabe, may bagyo. Grabe guys. Ayan, yung halaman ko. Ayan, yung mga halaman ko. Nagkanda hulog-hulog na. My goodness. Ayan na, lakas ng hangin. Ito, bagyong si NIKA. Nako, NIKA. <clears throat> Nako. <clears throat> Naputol-putol. Nako. Kamalmal nga.
Nababasa yung cellphone, wala kang makita talaga.
Kalat. <coughs> Palakas na ng palakas. Palapit na kasi ng palapit yung bagyo. Kaya wala na. Mga halaman, kalat. Ayan. Sikat na ang araw. Pagkatapos ng bagyong NIKA. Ayan. Ayan na, pasikat na yung araw. Yun. <clears throat> Kaya, tignan natin yung mga na tumba. Tapos, ayun, natumba na rin yun. Dati nakatayo yun. Yan, may maraming mga kalat. Ayan, winalis-walis na lang nila kahapon. Kaya medyo malinis na. Ayan, medyo madumi pa. Winalis ko na rin din. Tapos yung halaman ko nahulog dun sa nakalagyan niya. Ayan. Ito. Yung ganyan, daming kalat, daming dahon. Tapos itong bougainvillea, ayan, sira na. <coughs> Ayun, nahulog kasi itong halaman ko, kaya ayun yun. Ayan na siya. Ganyan na, sira-sira.
Ito, yan. <laughs> Nagkanyan, nagkanda, kwan-kwan na siya. And ayun, may halaman pa ako doon. May halaman pa ako dito. Ayan, madaming kalat. Ito sa yung mga halaman ko doon. Natumba. Ayan na. <laughs> Yun, may, buti lang medyo okay. Ayan, hindi pa. Yun. Ayun, buti na lang. Yung iba kasi tinali ko yung mga cactus, yung mga kwan dyan, kaya hindi siya naihangin. Nakakabit-kapit, nandyan pa rin sila. Kaya ayun, hindi siya natumba. And ayun, ito, winalis ko na rin dito ng konti, pero marami pa ring dahon. Ayan, yan ang nangyari. Yan, sira-sira na sila. Pero ito yung iba, yun yung isa nahulog kasi doon. Yan. Yung nakalagay dito, natumba, niyangin. Ayan. <clears throat> Ito. Yun, nawasak. Ayan yung natumba. Nilagay ko muna dyan. Yan. Tapos, yan. Yun, winawalis ko pa lang. Yan, gusto ko nang ipakita sa inyo guys kung ano nangyari dito. Yun. <clears throat> Ayan, natumba din dito. Ayan, may mga dahon dito. Ngayon, natanggal. Natanggal yung itong, ayun, Sedum Adolphi. Ayan, natanggal. Kaya, iayos pagkatapos ng bagyong NIKA, ito ang nangyari. Uy! <laughs> May sumibol na, ngayon ko lang nakita, may sumibol na bulaklak. Ito, ayan. Oh, sisibol na siya. At ayan, kung ano nangyari dito. Ganyan siya. Ayan. Ayun, nasira na. Nahulog. Ito, tatayo natin. Sira na. Yan ang, kasi nahulog doon. Ayun, may basag doon. Nahulog yung ating halaman. Ayan. Naayos natin. Ito. Sira na. Etong mga to nanggaling dun sa lalagyanan. Doon. Ayan. Oh. Yan. Naku. Aayusin natin yan. Naku, dami nating aayusin. Sira. <clears throat> Nagkanda hulog-hulog sila.
Ayan. Kailangan natin itayo. Ay my goodness. Ayan na, sira na yung aking. Buti yung mga nandito, hindi naman sila na ano. Ito lang isa ang nahulog. Tapos ito. Yan, buti lang hindi naman sila nahulog. <laughs> Ayan, may bulaklak. Tapos ito, buti na hindi naman na ano. Yun. Yung hangin kasi pag ganito. Yun. Ayan. Ito lang talaga nandito. Yun, hulog. Kailangan natin itayo. Oh my God. Oh my God. Yung binigay ni Sis Dons na kwan. Nasira na. Ayan. Oh, parang hindi ko alam kung ano ang umpisahan ko, guys. Iyan na. Kailangan natin mag-ayos. Kawawa. Kawawa ng mga halaman. Ay. Hindi ko alam kung paano. Yun. Yan, tsaka na lang muna tayo yun, tignan ninyo na lang kung paano natin iaayos to. Ay, nako. Kaya kung minsan, mas maganda pa ang ulan kaysa hangin. Kasi kapag hangin, ayan ang mangyayari. Ay, kalungkot. Yan. Kawawa yung mga aking mga halaman. Let's do!
Ayan. Ayan.